Ayun, oh. Lapitan natin. Ayan, lalapitan natin yung ano, cruise ship na Norwegian. Grabe, ang laki oh. Ayun yata yung mga taga-ibang bansa na dyan nagsusugal. Oh, laki. Laki, grabe oh. Oh. Laki. Laki yan. Oh. Ang ganda no. Grabe. Laki. Pwede nga ako pumasok eh, kaso ano eh. Ba- baka bawal eh. Ayun oh. Ayan dyan oh. Sir! Ayun oh, laki oh. Sarap magtrabaho sa ganyan kaso hindi pe pwede. Oh. Ayun. Oh, ayan oh. Ay grabe, ang laki eh. Oh. Kapag alam ng mga ano, may mga bangka-bangka, pamboat, mga boat. Grabe eh. Mhm. Ito yung pantalan. Ayan, ang laki, grabe no. Pag ano yung mga ano, ang laki. Grabe. Ang laki. Ayun oh, laki. Grabe. Ang laki niyan, malaki. Yan. Grabe. Ang sarap magtrabaho dyan, oh. Ang laki. Kaso talagang ano, oh. Grabe ah. Ayan, tuktok oh. May mga swimming pool din eh. Ang laki niyan. Grabe. Oh. Oh. Eh, ito lang siya. Oh. Hmm. Diba? Ito na yung lugar niya. Yan.